Hello, uh, magandang araw at magandang gabi sa inyong lahat. Saan man kayong lugar na roon, ano? Ah, samahan niyo ako ngayong araw na ito. Maglilinis na naman ako ng mga kulungan ng mga aso. Papakain. Ah, kasi wala yung mga amo ko. Umalis sila. At ako ngayon pinagbantay nila ulit dito sa area binabantayan ko. Ah, tara guys, samahan niyo ako. Ayan, tara guys, at uh, maglilinis tayo at papakain ng mga aso. Libot ko kayo dun sa area na binabantayan ko. At tayo sa fourth floor. Linisin natin yung kulungan ng mga aso para malinis yung mga kulungan nila. Mamaya pakakainin natin sila. Eh, mga aso, oh. Mamaya, kakain kayo. Ulan. Ako, guys. Ito yung lugar na binabantayan ko, oh. Area ko. Ah, umulan pa.
Ayan yung mga aso. Ay, mga aso na binabantayan ko, ah, kinulong ko sila kasi maglilis ako ng kulungan. Ah, paka pakainin sila mamaya. Ay, ay, ang binabantayan ko. Ay, guys.
Two hours later.
Baba muna tayo guys, mamaya natin pakainin yung mga aso. Wala, wala pa yung pagkain nila. Hinahanda pa. Ah.
A few moments later.
<clears throat> Tara na at pakakainin natin yung mga aso sa taas. Samahan niyo ako guys. Mm. Tayong fourth floor. Ngayon nakakain yung mga aso sa fourth floor kasi nagantay tayo ng pagkain nila. Kaya ngayon makakain sila. Sunod! Diyan muna. Hindi na, makakainin ko kayo. <clears throat> Kaya guys, pakakainin natin yung mga aso. Kain sila at uh, gutom na gutom na sila. Tara guys, at baba na ulit tayo. At napakain na natin yung mga aso sa fourth floor. <clears throat> Kahit papaano, napakain natin yung mga aso. Dahil sa hapon lang naman talaga sila kumakain. Isang beses na sila nakain guys. Ano guys, hanggang dito na lang muna yung mga video ko. Uh, abangan nyo na lang yung mga Susunod kong video na i-upload. And don't forget to like, subscribe, and share my video para maging updated kayo sa lahat ng mga i-upload ko na video. Paano guys, maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli.